Alright, yo mga kaibigan. Bago po muna ang lahat, syempre gusto ko pong sabihin sa inyo na merong isang magandang kanta, bagong version po ng Upuan. Yan, nagising na mga rapper ngayon. Ang dami na pong mga rapper. Ilalagay ko po dyan sa link, no, yung uh, Upuan na title, pero magandang version ngayon kasi mas napapanahon patungkol sa mga hayop na kurakot na yan. Pakinggan nyo yan mamaya after po ng reaction video na ito. Nasa description yan mga kapatid. At syempre, dumako na tayo sa ating reaction video na may panonoodin tayong update na balita kasi ito yung pumunta po si V P Sara kay Marcoleta. Bakit kaya? Tapos biglang pumunta rin si, ano, si Madam Imee. Ano kayang mga, mga plano ng mga babaitang ito? No? Ano kayang meron? Ito title, grabe, malaking good news to. Kakapasok lang, breaking news. Ah, dahil ah, dahilan ng pagpunta ni V P Sara sa Senado. Ano kaya ang meron? Ay! Alamin ho natin yan mga kapatid. Kung ready na kayo, simulan na po uh, natin panoorin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, play na natin mga kaibigan.
Hindi ito basta-basta gagawa ng mga uh, hakbang sa bansa natin na ikakapahamak ng ating bansa. Alam eh, alam, merong alam sa batas eh. Yun ang pinaka-importante. Kaya, gad, duda ko.
Oo, oo, oo. Ito kasi yon. Sa kabila may mga attorney din, pero medyo tatanga-tanga ganun. Dito kasi sa mga Duterte, matatalino po. At yung talino nila, ginagamit nila dun sa tama. Yung mga attorney dito.
Kasi, yung pagpunta ni V P Sara, bihira lang yan ha.
Oo, oo, oo.
May pinuntahan talaga siya sa Senado, and si Marcoleta ang pina- pinuntahan niya doon.
Ano kayang plano, no?
Okay, si Marcoleta ang pinuntahan niya doon. So, sabi ko, meron talagang mangyayari sa twenty twenty-eight. Marcoleta, Duterte tandem.
Oh.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Nice one.
Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Ah, magandang umaga na pala ha. Magandang umaga sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa aking sasakyan, nagva-vlog sa mga updates at mga dapat nating reaksyonan na mga nangyayari kanina. Okay? Una nating pag-uusapan ay anong ginagawa ni Vice President Inday Sara Duterte sa Senado.
Mm. Uy.
Pumunta siya kanina sa Senado. Ha? Kasi nag, may sinabi naman siya kahapon na may pupuntahan siyang senador sa Senado.
Oy. <clears throat>
At yan ay walang iba kundi si uh, Senator Marcoleta.
Marcoleta.
Ano ang pinag-usapan nila? Yan ang yan malalaman ninyo yan mamaya kung ano yung pinag-usapan, okay? Ha? Pero bago ang lahat, bago natin ito pag-uusapan, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan. Okay, sabay-sabay nating i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube. one, two, three, go. Okay, like and share para ha, maraming makalam. And also guys, paki-subscribe at paki-follow ito para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify ang inyong mga cellphones kung meron tayong breaking news.
Ang galing niya dyan, ano? Shoutout, kuya. Mm.
Okay? So, kagaya nito, breaking news ito.
Yes.
So, sabay-sabay natin i-follow, i-subscribe, Facebook at YouTube. Ready? Follow, subscribe. one, two, three, go!
<laughs> Galing, ano?
Ayan, thank you very much. Okay? Unahin muna natin itong first topic natin.
Ayan na.
Kanina raw, itong si uh, Vice President Inday Sara Duterte ay pumunta doon sa Sen- Senado. Okay?
Oo, oo, pumunta siya doon.
At uh, ayan nga, sinamahan siya ni, uh, I think sinalubong siya ni ano ha, uh, Bato de la Rosa, uh, Senator Bong Go, at itong si Senator Imee Marcos.
Si Madam Imee.
Pero dati na yung sinabi ni uh, V P Sara na may pupuntahan siya dyan sa Senado.
Oy.
May isang senador ha, may isang senador na pupuntahan siya. Eh yun, na alam, na nalaman natin kanina, pumutok yung balita, pumunta pala siya sa opisina ni uh, uh, Senator Dante Marcoleta. So marami ngayon ang speculation, anong ginawa ni V P Sara doon sa opisina ni Senator Marcoleta? Ano yung pinag-usapan nila?
Oo. Okay, tuloy.
So marami ngayon ang speculation, anong ginawa ni V P Sara doon sa opisina ni Senator Marcoleta? Ano yung pinag-usapan nila? Ah, di ba? Yun ang nakapagtataka, yun ang dapat nating i-analyze ngayon. For the meantime, ipapakita ko muna sa inyo itong video na ito. Ito na yung uh, pag-exit ni V P Sara. Ito na yung video na sinamahan siya ni uh, Senator Imee, Senator Bong Go, Senator Bato na ano siya, pa-exit na siya sa Senado.
Ah, tapos na. Okay. Ano kayang uh, ginawa nila doon? Hindi naman pwedeng tinimplahan niya lang ng kape si Marcoleta. Vice versa. Hindi naman pwedeng gano'n. Ano? Ano kayang uh, pinag-usapan nila? Hindi kaya may binigay din itong mga ebidensya? Ay!
Ito yung video ha, i-play natin. Oh, play.
Sa kabilang banda, no, pasalamat pa rin tayo kay Madam Imee kasi talagang hanggang ngayon, kahit na nakuha niya na yung gusto niya na maging senator pa rin siya, eh talagang kay V P Sara pa rin siya nakapanig. Hawak niya pa si Madam Imee. Ang galing, ano?
Ah.
Tingnan niyo yung video na yan. Di ba? Dinu, dinudumog siya ng media, dinudumog siya ng taong bayan.
Ah. Solid pa rin sila ni Madam Imee, no? Kita mo naman na uh, hinawakan niya pa si Madam Imee. Tara na.
Oh, what does this mean? Ganyan po ang uh, isang uh, vice president na makikita mo na mahal siya ng taong bayan.
Oo naman.
And I know for sure, kahit marami akong bashers na nagsasabi na utot mo, Don Mar, ikaw lang ang naniniwala. Oh, correct me by the time na
Sa lahat po ng basher mo, uh, sir, gusto ko lang sabihin na mabilaukan sana silang lahat. Sorry ah, alam mo kasi, bobo lang talagang hindi nakakaintindi sa gustong ipaglaban ng mga Duterte. Sorry, sorry po ah. Maaring matatalino tayo sa ibang bagay, no? Pero dito, hindi mo nakikita, hin- hindi lang to basta kasi pananaw mo lang o kaya opinion mo lang, sarili mo. Hindi kasi, kung aaralin mo talaga ng mabuti, ang bobo mo kung hindi mo makuha yung gusto ng ating mga Duterte. Ang tanga-tanga mo na nun. Kaya Sir Don Mar, kung may mga may mga alipores dyan sa comment section ng iyong vlog, wala naman silang magagawa eh, kundi mag-comment lang. Ikaw pa rin ang may karapatang magsalita. Dito din sa channel ko, minsan may mga uugok-ugok na ganyan, na mga gusto pa rin nila yung Marcos. Minsan sa nasamba pa nila si Romualdez. Wala eh, may mga nakiki- nakikinabang kasi sila. Bukod doon, konti lang. Konti lang yung pag-unawa nila. Hindi na umaabot sa antas ng pag-unawa natin. Hindi naman ako sa nagyayabang, pero talagang bobo sila. Sa mga maka-Duterte dyan, napakaswerte ko kasi binigyan ako ng malawak ng pag-unawa ng Panginoon. Kasi pag ang mga Duterte naggagago-gago din, bakit hindi ko sasabihan? Si Marcos nga pinagtanggol natin noon eh. Di ba? Uniteam, Uniteam. Nilaban pa natin yung bigas. Sabi natin, eh bakit? Bakit yung bigas ngayon, inaano nyo, ikaw uupo pa lang, bla bla bla. Pero tumatagal na, bakit yung bigas hindi mo lang dahan-dahang mabawasan, no? Gago rin sila eh. Ewan ko ba kung ba't sila naniniwala, naniniwala pa rin dyan. Yung akala mo mga matatalinong nilalang na nabubuhay dito sa Pilipinas. Akala ko, yung mga ibang nagtatanggol Uniteam, tapos hindi na umalis doon sa Uniteam. Alam mo na kung bakit. Napanood ko na dati si Birdie. Sa madaling salita, mga kaibigan, bayad kasi yung iba dyan eh. Yung, yung iba sadyang walang utak. Wala na tayong magagawa doon, Sir Don. Kasi wala na, hanggang gano'n na lang yung pag-unawa nila. Kaya kung ako sa'yo, ituloy natin yung paninindigan natin sa puso natin na alam nating tama. Yun kasi yung tama, hindi lang siya basta opinion, pero opinion pa rin natin to. Yun kasi ang tama eh. Nakikita natin tama. Sila, nalalason na yung isip nila kasi nga binibigyan sila monthly.
Kahit man tayo, alokin ako, ayoko. Gusto kong nagsasalita ako para sa damdamin ko. Mamatay na bayad. Ah, mamatay na yung mga binabayaran. O. Tingnan, tingnan natin. Kasi may nagko-comment din sa akin ganyan eh. Bayad daw, bayad. Wala nga pambayad ang Duterte. Kulang pa nga eh. Eh ba't pa iba-iba-ibang bansa sila? Natural, nakaipon yung mga yan kahit papano sa tagal ng panahon. Pero kawawa din. Kasi nga nauubos yung pera nila sa mga ganon, imbis na sa mga magagandang bagay sana o savings para sa mga future pang magiging Duterte, anak, et cetera. Kaso, nasasayang yun. Yung pera nilang pa-travel papunta sa The Hague, et cetera. Imbis na manahimik, maging savings. Kaso, nadadala pa nila papunta doon. Tapos, kukulayan pa ng mga Manang Claire, di ba? Oh. Palabas-labas lang daw. Basta hayaan nyo lang yung mga mga vlogger or mga nagko-comment, mga troll. Minsan A I lang na lang yan. <laughs> Hayaan nyo sila. Wala silang magagawa. Basta tayo, mas marami ang nanonood sa ating naniniwala na mabuti ang Duterte. Hayaan na natin yung mga bugok. Wala na magagawa. Ganun na talaga sila. Tuloy tayo.
This coming twenty twenty-eight, magiging presidente itong si V P Sara. Balikan niyo itong video na ito. Ako nakakasiguro ako na mananalo ito sa twenty twenty-eight eh. At itong pagpunta niya dito sa Senado, may duda ako. May duda ako dito kay Marcoleta at ni V P Sara. Mamaya sasabihin ko uh, sa inyo pagkatapos ng video na ito.
Oh.
Okay? Ito yung analysis ko eh.
Wow.
Play muna.
<laughs> Madali talaga.
Oh, naka-escort talaga si Senator Bato, Senator Imee, at si Senator Bong Go ha. I hope lang talaga na itong si Senator Imee ay uh, hindi ito magbabalimbing sa kanyang kapatid eh. Mm.
Sa ngayon, masasabi ko, subok pa naman eh. Ang pagkukulang na lang ni Madam Imee, hindi niya irekta talaga si... Dahil sa bagay, sinabi naman niya na eh. Kaso nga lang, ayaw din niya ibunyag yung kapatid niya. Pero okay pa rin sa akin magpasa hanggang ngayon. Kasi nga, kay V P Sara pa rin siya. Di ba?
Yan, papasok doon si Imee ha. Okay, so dyan po nag-end ang video ha. Dyan po nag-end. Ngayon, ah, uh, Alam nating lahat na pupunta itong si V P Sara sa Senado. Kasi right after the hearing of the budget deliberation, sinabi niya ito sa media nung ambush interview na may pupuntahan ako bukas sa Senado. May isang senador, uh, kinukulit pa nga siya ng mga mainstream media eh. Ma'am, ma'am, sino yung senador, ma'am? Sino yung uh, pupuntahan mo doon? O, ganon. So ako, nung nakita ko yung video na yon, akala ko lang na baka pupuntahan niya si Senator Imee o baka pupuntahan lang niya itong si uh, si Bato o si yung mga kaalyado niyang mga senador, no?
Ah.
Kaalyado ng kanyang tatay ng mga senador diyan sa uh, Senado. Iyon pala, na-shock ako nung nalaman ko na pumunta talaga siya sa opisina ni uh, Senator Marcoleta. At talagang may picture silang dalawa, ha. Uh, may picture, tapos biglang uh, nagkagulo nung itong si Rodante Marcoleta, Senator Rodante Marcoleta, ay nagpost sa kanyang page na kasama niya si V P Sara sa kanyang opisina nga.
Ah, oo, oo.
Binisita siya. Ah, heto ngayon, anong ginagawa ni V P Sara doon? Anong pinag-usapan ni Senator Rodante Marcoleta?
Oo nga, no?
Alam niyo, sa totoo ba, may nakita kong video kanina na itong si may one-on-one interview itong si Senator Marcoleta with former President Rodrigo Roa Duterte sa loob ng Malacanang noong time na si uh, Tatay Digong ay presidente pa.
Oo?
Okay, kasi si ano pala, Tatay Digong ay talagang uh, matagal na na gusto niyang maging senador itong si uh, Senator Marcoleta.
Ay. Ah, okay.
Oh, kasi hangang-hanga niya, minsan lang, bihira lang itong humahanga itong si former President Duterte ng isang uh, tao eh.
Naman.
Sobrang hanga itong si Tatay Digong kay Rodante Marcoleta. At ngayon, natupad na, senador na itong si Rodante Marcoleta. Ngayon, eto na yung pinakatanong, bakit nga pumunta itong si V P Sara sa opisina ni Rodante Marcoleta?
Yes.
Ako ha, duda ko lang ito. Balikan nyo itong video na ito kung mali ako. Okay? O kung tama ako, eh, ah, ito lang yung aking analysis.
Hmm.
Parang pumunta doon si V P Sara to convince Senator Rodante Marcoleta, ha, to convince by twenty twenty-eight, tandem itong dalawa.
Pero parang maaga pa naman masyado yung ganun. Pwedeng oo. Pwedeng mapag-usapan, pwedeng sumagi. Excuse me po. Siguro pwedeng sum- Ayun, mic check, nawala yung mic. Siguro pwedeng sumagi sa isipan nila na, oh sige sa two thousand twenty-eight, pero titignan pa natin. Yan, mga ganyang usapin, di ba? Pero ang sa tingin kong pinaka napag-usapan yan, baka may mga binigay din tong mga ebidensya na mas lalong madaing, madiin na may kinalaman talaga si Yung ano, si kayo po na nakaupo. Hindi, si B B M, no? Sa tingin ko lang ganon. Ito yung opinion lang naman natin. May mga, may mga importanteng ipinasa yan. Ipinasa na katiwa-tiwala niyang ibinigay kay Sir Marcoleta. No? Yan, aabangan ho natin yan.
Si V P Sara will run for president and Senator Marcoleta will run as Vice President of the Philippines.
<clears throat> Wow.
Yun ang pinakaunang analysis ko na pwedeng mangyari. Okay? Pangalawa, pangalawang senaryo ha, pwedeng si V P Sara sasabihin niya kay Senator Rodante Marcoleta na, uh, Sir, in case if ma-impeach ako, kasi meron pang mga usap-usapan na ang Kamara planong mag-file ulit ng uh, impeachment laban dito kay V P Sara, no, sa twenty twenty-six.
Pwede, pwede.
Ngayon na si Senator Sotto na ang uh, House ano, Senate President, posibleng matuloy itong impeachment trial.
Si Iskul Bukol. Oo, oo.
Now, kung ma-impeach siya, duda ko rito, sina- sinabihan siguro ni V P Sara, Sir, if ma-impeach ako, baka sa twenty twenty-eight, ikaw ang tumakbo sa pagka-presidente si Marcoleta at susuporta lang si V P Sara sa kanya.
Pwede. Okay sa akin yun. No? Okay din sa akin yun. Pero meron pang mga Duterte. May pulong pa. Ay sa bagay, congressman. Tsaka, di ba yung, ang, ang problema nga pala nito, wala na, wala na sa Davao. Sinong halili dun sa Davao kapag halimbawang Duterte pa rin ang magiging presidente? Halimbawa si Pulong o si Sir Baste, no? Paano naman yung Davao? Baka mabitawan, mahirap na. Baka makatkong na naman dun kung sinong umupo na gusto. Marami ring gutom dun, no? Oh. Yun siguro sa tingin ko. Pwede si Marcoleta o kaya si Senator Bong Go at uh, hindi naman pwede si Senator Bato eh kasi talagang kailangan niya rin humalili dito sa bilang senador, no? Si Marcoleta ang napipinto, mas maganda.
Di ba? Ah. Ang tanong kung sino ang maging vice president ni Marcoleta sa twenty twenty-eight, yan ang hindi pa natin alam.
Ay, okay.
Okay? Yan ang duda ko. Pwede akong magkamali dito. Pwede akong tama.
Oh, tama.
<laughs> Ako guys, sa totoo lang, excited ako eh. I am very excited sa twenty twenty-eight. Kung si V P Sara man ang mapresidente o si Marcoleta man ang tatakbong presidente, wala akong problema. Kasi sa, si Marcoleta kasi one of the reason why gusto ko itong uh, senador na ito, kasi pareha kami ni former President Duterte. Nagustuhan natin si Marcoleta because he is very honest. Aside from being honest, He is very intellectual. Ha? Uh, very intellect. To the point na masasabi mo talaga sobrang talino niya sa batas.
Matalino. Oo. Eh si ano nga, eh, nung tinanong anong gagawin sa kuryente, ano ba yun? Basta ganon, sa Meralco, et cetera. Wala nga nasagot si Sotto eh. Di niya daw napaghandaan eh. Pero si Sir Marcoleta naisagot niya ng maayos. Saan bang ano yun? Saan bang debate yun o question-question? Nangamote siya eh. Di ba? O, siguro hanggang dito na lamang mga kapatid. Sobrang maraming salamat sa inyong panonood. Huwag na huwag niyo pong kakalimutan magpindot ng like. Napaka-importante nun para po ma-recommend pa tayo at mag-comment kayo, Duterte pa rin. Kung hindi pa ako nakakapuso sa ma-, sa mga sa mga ano nyo, siguro one day before bago pusuan lahat. Kasi medyo si YouTube inaaral ko eh. Hindi mo pwedeng pusuan ng pusuan daw lahat ata ng ganun eh. Ewan ko lang. Pero baka hindi man ngayon, baka sa susunod na bukas, pupusuan ko lahat. Yan, ganyan. Maraming maraming salamat. Binabasa ko rin yun ha. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.